So, good day mga kabakyard. Ngayong araw na to mga kabakyard, ipakita ko sa inyo ang tanim ko na AGLAONEMA plants mga kabakyard. Ma iba't ibang kulay mga kabakyard, pero konti pa lang tong kulay na to mga kabakyard kasi meron pa akong wala dito pero nakita ko sa iba mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta na tayo sa aking tanim mga kabakyard na AGLAONEMA plants mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
Ayan mga kabakyard, ito ang una kong ipakita sa inyo mga kabakyard na kakaibang kulay ng AGLAONEMA plants mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, oh. Sobrang ganda mga kabakyard. Tignan mo ang kanilang dahon mga kabakyard. Op, ops, teka, mo, teka muna mga kabakyard, oh. Parang dapat nang ilipat to sa tamang lalagyan mga kabakyard. Sobrang ganda mga kabakyard, oh. Ang kanyang dahon mga kabakyard, kakaiba mga kabakyard. So marami-rami na mga kabakyard, no. Ayan mga kabakyard, oh. Kakaiba mga backyard. Oh, dapat nang ililipat mga backyard. Ito pa mga kabakyard, oh. Ilipat ko na to mga kabakyard baka bukas mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, kaiba ring kulay tong AGLAONEMA plants mga kabakyard. So sobrang ganda mga kabakyard, oh. Kanyang kulay ng kanyang dahon mga kabakyard, nasa gilid ang pula mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. So marami-rami pala tong kakaibang kulay ng AGLAONEMA plants mga kabakyard. Pero ngayon mga kabakyard, kunti, kunti lang ang ipakita ko sa inyo mga kabakyard. Kasi yung iba mga kabakyard, wala pa ako nun mga kabakyard. So mga backyard, punta naman tayo sa iba mga backyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, yung una mga kabakyard, kakaibang kulay. Parang magkapareho mga kabakyard, pero hindi pala mga kabakyard, oh. Kasi yung una mga kabakyard, yung kanyang kulay mga kabakyard, kakaiba mga kabakyard. Ito naman mga kabakyard, nag nagfi-fade ang kanyang kulay yung una. Ayan mga kabakyard, oh. So tignan mga tignan nyo mga kabakyard, oh.
So ayan mga kabakyard, oh, kakaibang kulay mga kabakyard. So kaunti pa lang to mga kabakyard. Pero sabi nila mabilis daw to paramihin mga kabakyard. Yan, buhay na buhay talaga, buhay, buhay na buhay talaga mga kabakyard, oh. So ayan mga kabakyard, ito ang tatlo kong ipakita sa inyo ng AGLAONEMA mga kabakyard. Punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, kulay green ang kanyang dahon mga kabakyard. Uri pa rin to ng AGLAONEMA plants mga kabakyard. So kakaiba mga kabakyard, oh, may may peste mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, sobrang ganda nitong kulay ng mga kabakyard, oh, kulay green. Pero mga kabakyard, apat lang to mga kabakyard. Paramihin ko to ng mabilis mga kabakyard, pang disenyo ng pang outdoor mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. So makita naman natin mga kabakyard, no, ang mga kakaibang mga kulay mga kabakyard. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, kakaiba ditong kulay mga kabakyard, oh. Ayan mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, kaunti lang to mga kabakyard, katulad ng kanina mga kabakyard, kaunti lang mga kabakyard. So kaunti lang mga kabakyard, no. So hindi pa ko to binibenta mga kabakyard, ha. Wala pa akong binibenta nito mga kabakyard kasi kaunti pa lang to. Magpaparami pa ako nito mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Ibang kulay rin ito ng AGLAONEMA plants mga kabakyard. So mga kabakyard, oh. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Marami-rami pa mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. So mga kabakyard, itong itong AGLAONEMA plant na to mga backyard ay binili lang ito sa halagang fifty yung isang piraso mga backyard. Kaso mga backyard, matagal-tagal na. Ayan mga backyard, oh, yung kulay niya mga kabakyard, oh. Ibang parang parang balahibo ng aso o, o di ba kaya parang pusa yung kulay mga backyard, oh.
So kakaiba rito mga kabakyard, no. So marami-rami na to mga kabakyard. Isang piraso lang to mga kabakyard, binili ng aking nanay mga kabakyard. Kaso sabi nila mabilis daw, o kaya kaya nilagay ko sa tamang lagyan mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, Aglonema pa rin mga kabakyard, yung kanyang dahon mga kabakyard, oh. Yung stroke ng kanyang dahon mga kabakyard. Kakaiba mga kabakyard, oh. Stroke ng kanyang dahon. Ayan mga kabakyard, oh. Sobrang sobrang laki ng kanyang dahon mga kabakyard, oh. Kaysa nung kanina mga kabakyard, maliliit lang kanyang dahon mga kabakyard. Kakaiba mga kabakyard, no. Ilagay lang ko to sa labas ng bahay mga kabakyard kasi yung makatch up talaga yung atensyon ng mga tao mga kabakyard pag pumunta sa amin. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard! So ayan mga kabakyard, isa ito pa rin ng AGLAONEMA plants mga kabakyard. Kakaiba rin ito mga kabakyard, oh. Ayan mga kabakyard, oh, namulaklak na. So ayan mga kabakyard, oh. Isang uri pa rin ito mga kabakyard. Oh, kakaiba rin ito mga kabakyard. Dalawa lang ito mga kabakyard. Binigay kasi yung iba mga kabakyard na sa aking kapatid mga kabakyard. Kaya dalawa na lang natira mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Kanyang dahon mga kabakyard. Kakaiba. Sa gilid mga kabakyard, oh. Sa gilid may pink o at, at saka sa bottom mga kabakyard. So let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. Kulay dilaw na mga kabakyard. Sa kanyang stroke ng kanyang pagkakulay mga kabakyard. Kakaiba mo rin mga kabakyard, no. Ayan mga kabakyard. Sobrang ganda mga kabakyard. So mga kabakyard, oh. Maganda to mga kabakyard. Pang outdoor ng bahay mga kabakyard. So hindi pa rin, nag-iisa lang to mga kabakyard, ha. Hindi pa ko to binibenta mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman. Ito na ang huli kong pakita sa inyo mga kabakyard. Bye bye mga kabakyard.